So good morning, good morning, no. Mga pisa ta kay para mulakaw na. Pero bago ang tanan, para di ta masunog, magkuan sa ta sunblock. Tawa man kanil mag sunblock ko nil. Magkuan sa ta sunblock. Murag ato sang pugngan gamay ba? Pugngan gamay ang pagkadaot ni sa atong nawong. Kay murag lain naman gid kay tan-awon. Kay murag di na ta maklaro halos, no? Balag nawong lang ang maklaro.
Gaya mo kuya na tinapay.
Nakalo!
Ang oras karon ay hapit na mag alas 8, pero bahalag makaadto ta mga 7 plus bago mag alas 8.
Dali.
Diretso naman ko sa akong area.
Dili siya ganahan pa.
Ato sang pugngan gamay ang kaitom. Ang kasunog. Okay. Pwede na. Sunog, sunog.
Kapit guys.
Ang mga pidaw ta, guys. Ang ni Inday, oh. Mga pisa, guys. Mga guys, mga pidaw. Asa naman ito mahiwagang kalo ani? Protection lang ni guys nga di tanto masunog ta, guys. Kay grabe oh. Balag mamuti atong nawong, mawala ra man niya, matanggal ra niya sa singot na to magtulo-tulo.
Kumusta gani ko?
So shout out dahil diha ron sa mga driver da sa Badya diha sa Jollibee. Ang upos na to diha, kumusta ka ha? Okay na, bye-bye na guys. Kay going going na ta guys.